Hello, good morning. Welcome to my channel, Lhynn Joyce Mahumot. At ayan guys, yung ating Pasig River. Ang brown pala guys, hindi ko namalayan na ganyan siya ka-brown. Kahapon ay medyo ano na siya, hindi naman ganyan. At malamang mayroong malakas na ulan galing sa bukid or galing sa, saan ba yan? Galing sa malayo. Galing sa Antipolo or sa Rizal, ganyan. Iisa lang naman ang bagsakan yan eh. Sa ano yan sila? Sa Ilog Pasig. Dugtong-dugtong lang kasi yung mga ano guys, mga ilog. Kaya ganyan siya ka brown. Maraming ano mga basura-basura naglalangoy. <laughs> Ganyan. High tide ngayon guys kasi ang taas ng tubig talaga. Kaya gulat na gulat ako pagsilip ko kasi kahapon hindi naman ganito ka brown yung tubig. Parang ano lang, tama lang ba sa linaw ng tubig niya kasi hindi naman gaano na lumakas yung ulan dito. Pero siguro kahapon kay makulimlim maghapon, malamang umulan doon sa ibang ibang lugar. Hindi lang dito sa area namin. Kaya yan, ganun siya ka-brown. Ang ating oras pala guys ay alas otso pasado. Medyo late na kaming nagising today. At si ate ay ano pa, nasa higaan pa. Sabi niya is ano na, matulog pa siya dahil alas dos ng madaling araw ay gising pa siya. At hindi daw siya makatulog dahil sa mga gamot na iniinom, gamot sa ubo or sa sipon. So sa awa naman ng Diyos, ako ay maaga natulog. Pagkatapos ko kagabi nag-live at nag, nag silip-silip saglit sa Y T at nag-game saglit, ayun, natulog na ako guys. At hindi naman gaano masama yung aking ubo. Parang ano lang, bago ako matulog may igham-igham. <laughs> Igham-igham, pero hindi ganoon siya kasama kasi ano naman, hindi niya ako ginigising at pinapatulog naman niya ako ng ma- maayos. So ayan guys, have a blessed Tuesday everyone. Ayan yung ating tanawin. Nilakihan ko na nga ng konti pero masyadong maliit pa rin. So ayan yung baba natin. Ayan yung school ng Makati.
Nakapag ano ako dito guys, nakapag video dahil wala yung mga boss namin. At ano pa, tonight pa siya da- sila darating. So yun, medyo ano kami, okay lang na late magising kasi wala naman sila. At ngayon ano, back to work, house, housework. Naka-ready na yung vacuum ko guys. I need to vacuum kasi yung balahibo ng aming alaga ay patuloy pa rin sa pag... Ganun talaga yung aso guys, hindi matatapos yung ano, balahibo nila. Ayan, tapos na siyang umihi dyan, oh. May patak-patak na, kailangan ko yan siyang linisin. Kusa na siyang lumalabas dahil yung pintuan ng balkony is hinayaan lang ni ating bukas ngayong kaninang umaga, alas dos yata. Yan, pag maihi yung aso ay kusa na lang siya lalabas dahil yung room namin is bukas din. Kaya, kaya yan, nakaihi na siya dyan. Kailangan ko yan sundan kasi linisan kasi pag pumunta siya ulit dito na magwiwi, maapakan niya yan, papasok sa loob ng bahay, ayan. At saka yun yung dahilan din na mangamoy siya kasi madala-dala niya yung panghi sa paa niya. Kaya kailangan yan linisan at punasan din yung kanyang paa kung makita ko siyang andito. Kasi apak-apakan niya yung ihi niya, wala naman na siya kuan. Way hanaw. <laughs> Iro, aso ba yan, aso? So, yan guys, maraming salamat sa mga taong parating nanonood ng aking simpleng upload. <coughs> Medyo matigas yung ubo ko guys. Pero hindi gaano kasama. Kasi pinapatulog naman niya ako. Nahawa lang kasi ako ni ate. Madali akong mahawa dahil hindi yata matibay yung vitamins ko. <laughs> Hindi matibay yung vitamins. So, yun guys. Hanggang dito na lang. Ingat-ingat tayong lahat. At ayun nga, thank you, thank you everyone. Ayan guys, so mayroong mabilis na ano, dumadaan. Yang ating ilog ferry boat. Napakabilis niyang ano no. Yan oh. Pero pagdating dito sa ano guys, bandang Sakura, sa amin ay hihinto yan siya. Ewan ko kung bakit. Pero pag dyan talaga banda ay napakabilis niya. Yan, kita mo naman oh, napakabilis.
Ihinto yan siya dito banda sa ano, sa may tawiran ng ano, ng tawiran ng bangka guys, Mandaluyong to Makati. Ayan, huminto na siya. Parang, ay hindi naman huminto, parang ano ba, nag-control siya sa kanyang takbo, takbo. Sa kanyang tulin, yan. Napakalaking tulong din yan, ganyan guys na ano, sa Ilog Pasig kasi dati-rati ay wala namang ganyan. Nakakatulong yan sa mga biyahero na lalong-lalo na sa malayo or nang nag-iwas sa traffic kasi sobrang traffic talaga guys. Ayan oh. Yan yung papuntang ano, Guadalupe, super traffic yan. Pero yung papunta naman ng munisipyo Makati is patuloy pa rin yung kanyang daloy. Ayan. Ayan, parang natuloy ako nitong ano guys, ng tagabalita. <laughs> Bye guys! Hanggang dito na lang po. Thank you for watching. Ingat, ingat!